Sa video na to mga sir, pag-uusapan natin ang mga pros at cons ng mga twenty-niner na mga mountain bikes. Kaya umpisa na natin. Ang unang-unang advantage mga sir ng isang twenty-niner na mountain bike sa isang twenty-seven point five na mountain bike is of course yung better momentum. Ang mga twenty-niner na mountain bike mga sir, once na up to speed na, mas less yung effort natin na kailangan para sa pagpepedal since kaya niyang i-maintain yung speed nang walang kahit na anong issues. And syempre, ito rin yung main reason kung bakit mas mabilis ang isang twenty-niner compared sa isang twenty-seven point five na mountain bike. Although mga sir, ang twenty-niner na mountain bike ay efficient sa pag-maintain ng momentum, syempre isa rin itong flaw. In a sense na dahil sa mas malaking rolling mass, dahil sa mas malaking diameter ng twenty-niner na wheelset, mas mabagal or mas matagal yung acceleration na nangyayari. Ang isa pang disadvantage mga sir ng isang mas malaking wheelset is syempre yung mga uphill na climbs. Dahil mas malaki yung wheelset, mas mabigat yung rolling mass na kailangan nating paikutin, meaning na sa mga ganitong climbs, pambira, mahirap tong ipedal. So assuming mga sir na makakakuha tayo ng maayos na buwelo bago yung uphill na climb, or assuming din naman na syempre hindi na tayo hihinto during climb, kayang i-maintain ng isang twenty-niner yung momentum kahit uphills. Isa sa mga pinakamalalaking advantage mga sir ng isang twenty-niner na bike na kagaya nito is yung stability sa high speed. Compared mga sir sa isang twenty-seven point five na sa high speed medyo twitchy, super stable ng isang twenty-niner na bike. Siyempre mga sir, ang pagkakaroon ng isang high speed stability ay meron ding disadvantage. For example mga sir, ang twenty-niner na bike is nag-struggle ng konti sa mga masisikip na trails. Yun mga sir ay dahil sa mas malaking wheel diameter ng mga twenty-niner na nagpapabagal ng steering. Oh, sige, pambira. Oh, switchback. Ang isa pang advantage mga sir ng isang twenty-niner na mountain bike is of course yung grip. Mas mataas ang grip level ng isang twenty-niner dahil dun sa mas malaking diameter na wheel. Nag-i-increase yun ng contact patch. Kaya mas mataas o mas makapit sa mga trails ang mga twenty-niner na bike. Ang pinakamalaking advantage mga sir ng isang twenty-niner na mountain bike is yung capability nito na mag-clear ng mga obstacles o yung tinatawag natin na rollover capabilities. Compared mga sir sa isang twenty-seven point five na bike na may mga times na kailangan kong mag-manual or mag-pop ng front wheel sa trail rides ko para lang hindi mag-over the bars o para ma-clear yung isang obstacle, hindi yun nagiging problema sa isang twenty-niner na bike na kagaya nito. Mas smooth to na nakakapag-clear ng mga obstacles dahil dun sa mas malaking wheel diameter. Oh, sikip! <laughs> Pero syempre mga sir, gusto ko lang liwanagin na hindi dahil nakakapag-clear ng mas maayos na mga obstacle ang isang twenty-niner na bike, eh hindi mo na kailangan matutunan yung proper na riding technique. Syempre, mas importante pa rin yun. So kung ako yung tatanungin mga sir, ano nga ba yung pipiliin ko? twenty-seven point five or twenty-niner na bike? Yan ay syempre nakadepende sa kung ano yung mga trails na pinupuntahan ko. So for example, kung pupunta ako sa isang trail na super technical, no doubt na ang kukunin ko is yung twenty-niner ko na bike. Pero syempre in the end mga sir, ang kailangan lang naman natin gawin is i-maximize yung mga strengths ng mga bikes natin, mapa twenty-seven point five man yan or mapa twenty-niner. And syempre, matutunan na i-embrace yung mga weaknesses ng mga bikes natin. And that's it mga sir. Kung nagustuhan yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!